So ayan mga lods, patayog na namin. So, pero medyo mababa pa yan, hindi pa masyado nalululusan. What's up sa inyo mga lods? So, kumusta kayo? And welcome back sa channel ko mga lods. So, for today's video mga lods ay may papalipad tayo. Ang time is 5:50. So, mag-alas 6 na mga lods. Try natin magpailaw ng guryon ngayon, okay? So, kung ikaw gusto mo mapanood tong video na to, tara samahan nyo kami mga lods. Ayan yung guryon natin. So, yung moonlight yung papalipad natin mga lods. Kasi ito pa lang yung natira ko ngayon ng guryon. Yung iba ko nire-repair ko pa. Tapos, may mga iba pa akong ginagawa hindi pa napabalatan. So, ito yung tatry natin na ilalagay natin na ilaw mga lods. Laruan lang siya ng mga bata na napulot ko. So, nakalkal ko lang ito sa bahay nila tita ko.
Stop mo pa eh. So ayan mga lods, patayog na namin. So pero medyo mababa pa yan, hindi pa masyado nalululusan mga lods. Tinitesting pa namin kung may kiling, baka sakaling ano, pag bumagsak kasi malapit lang siya. So tinatansya namin yung lipad niya, ayan. So biritin natin para marinig yung sumba niya. Yan, lakas din ng sumba mga lods. So lakas din ng hangin sa taas mga lods hanggang ngayon. Isang talang yan lang, isang talang lang mga lods yung ano, yung guryon. Tumayog ka agad. So, mamaya kapag medyo kakayanin niya pa yung hangin, lululusan pa namin yan kasi nasa ano pa lang siya, nasa 80 meters pa lang yung layo niya. Okay? So balik kayo mamaya lang. Update ko kayo mamaya mga lods. So yun mga lods, bali lumakas yung hangin. Kaya nag-ingay yung sumba niya mga lods. Ayan. So medyo di pa yan kalayuan, nasa 100 meters pa lang kasi medyo natatakot ako mga lods kasi hindi maintindihan yung hangin sa taas eh, parang nagwawala. Ayan. Tapos yung ilaw niya sa pinakaibaba mga lods, napundi siya. So medyo may kalumaan na kasi yon. Tapos itong dalawa yung bago kasi isa dalawang beses lang ata nagamit to nung mga bata. Ayan. So papaabutin pa namin yan hanggang mamaya mga alas 8 ng gabi mga lods bago namin ibaba. Okay, kapag medyo mahina-hina na yung ano niya, yung ilaw niya, bababa na namin. Ayan. Pakinggan nyo yung sumba mga lods. Ayan. Rinig pa hanggang sa ano eh, sa kalsada eh. Medyo malayo na yun. Tapos pinagtitinginan ng mga bata dito. So tinatanong nila kung kanino, kasi kanina namasyal ako sa kalsada. Tinatanong kung kanino, syempre malamang ako. Tapos nga pala mga lods, apat na kami dito na nagpapalipad ngayon sa baryo namin. Sana umuso para mas maraming ano, mas marami tayong makakasama na magsasaranggola. Kita nyo pa ba mga lods? So bali ang nangyari, nalaglag yung isang ilaw mga lods eh. Sobrang lakas ng hangin, ayan. Ito yung update natin. So nasasayangan ako sa ano, sa Ilaw niya, pero okay lang yan mga lods, at least may kumikislap-kislap pa din, tapos rinig naman yung sumba, kaya may palatandaan yan kung ano na kapag talagang malalaglag na. Pag di na tumutunog yung sumba o kaya wala nang kumikislap na ilaw, ibig sabihin nalaglag na yan mga lods, okay? Yan, sige, mag-ingay ka. Naririndi na yung mga kapitbahay <laughs> dito kasi ang lakas ng sumba niya. Yan. Kita nyo pa ba mga lods? Yan. Pakinggan nyo na lang yung sumba kung di nyo nakikita.
Galing ko kain ko tayo.
So yung mga lods, bababa na namin kasi 8:30 na ng gabi. So ang curfew dito sa amin ay 9 PM. Kaya kailangan nang ibaba kasi nakakabulabog na tayo ng mga kapitbahay. So lakas ng sumba mga lods, tingnan nyo. Ayan. So rinig to buong barangay, eh, lakas. Tsaka kailangan ibaba kasi yung ilaw niya mga lods, humina na, napundi na ata.
Oh no!
Ayan.
Nakita pa yung bahay.
Grabe yung sumba niya eh. Ang lamig ng hangin mga lods, kaya naka-jacket na rin ako. Tsaka sa taas malakas yung hangin kaya nagguantes na rin ako kasi ang sakit na sa kamay.
Mayat nang boy. Mayat. Okay.
Ayan.
Toots, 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 toots.
Ginagawa mo.
Ang ginagawa mo, patay sindi ata yan ah. Ginagawa mo ako ditong nasa disco ah. Ayan.
Disco shit.
Hina na ng ilaw mga lods. Pag iano ko dyan sa camera, hindi na siya kita eh. Malabo na siya. Pero yung sumba, malinaw na malinaw, di ba? Napakalakas eh, no? Di ba?
Yung rin niya.
Oh. Mag-ingay tayo sa huling oras, di ba?
Si flashlight ka no?
Countdown. Ayan, sige. Bababa naman na namin, kaya kahit mag-ingay na yan.
Ano ba pa rin dasok na?
Bagay. Ganit. So, etong si Moonlight natin mga lods, nung unang gawa na ito, sumisirong. Pero ngayon, kahit anong lakas ng hangin, hindi na siya umiikot. So, kaya niya ng ano yung hangin, kaya niya ng sabayan. Pangbagyuhan na siya eh. Ayan, lakas ng hangin. Ilang beses din to nalagutan ng sumbay dahil sa lakas ng hangin dito nung pinapalipad namin mga lods. Ayan, so update ko kayo mga lods kapag nibabala namin tong guryon.
Pati naglolo
Ayan mga lods, nibaba na namin dito siya. So, ayan. Ang gumagana na lang na ilaw mga lods, itong pang nasa gitna, tapos yung nasa itaas medyo mahina na rin. Tapos itong pinakaibaba mga lods, wala. Napundi na kasi medyo luma na to. Itong nasa star niya, okay? So, ayan mga lods, sa wakas nakapagpatayag din tayo na may ilaw, okay? So, ayan. Yun, so buti na lang nakababa ng maayos yung guryon natin mga lods kasi pabago-bago yung hangin kanina, yung hangin pag ganito, pag ganyan, pag ganito, pag ganyan eh. So di maintindihan kasi parang nagwawala, parang bagyo, okay? So akala ko kanina nalaglag yung ano, yung ilaw niya sa sobrang lakas ng hangin, yun pala. Sadyang napundi lang yung ano, yung ilaw sa ibaba, bandang star niya mga lods. So ayun, balik tayo mga lods. So hanggang dito lang muna yung video mga lods. I hope nag-enjoy kayo sa panonood na itong video na to. Next time naman mga lods, magdadagdag tayo ng ilaw ng moonlight natin. Kung siguro kung kakayanin, try natin yung ring light na maliit, di ba? Basta kayang buhatin tsaka malakas yung hangin. Okay, so sa mga bago pa lamang sa channel ko, please wag na wag niyong kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para always kayong updated kapag may mga video akong i-upload, okay? So, see you in my next vlog mga lods. God bless.